Oo. Guys, ito yung irrigation dati. So, we're remembering our past years goes by. Dito kami nagtalon-talon dati, guys. So, Oo, malalim to dati, guys.
Malalim ito noon.
Diyan. Mga elementary days pa kami. Dito kami nagtalon-talon sa irrigation. Tawid yan ng palayan. So, ito yan, guys, oh. Diyan kami dati. Diyan kami dati, oh. Yan. Yung iba, yung taga dito nakatira banda, dito sila naglalaba, guys. Diyan. Diyan. Dito. So, hoy! Aso is coming! Aso! Che! Ay, hanggang doon lang.
Uy, mahulog ka pa!
So, dito naman kami. Doon ang ano, irrigation. So, now, dito kami naglalaba. Pag gusto na maglaba dito sa suba. Dito naman kami. Yan. Dito. Yan. Bago kami pumasok sa school, elementary days or high school days, dito kami naliligo. Yan. Kami naglalaba. So ngayon, guys, maliit na yung tubig. Hindi na siya ganong madami. Yan. Dito kami naglalaba. Yan.
Parang hindi malalim.
So, yun lang, guys. I'm just flexing the ano, the suba here. Sure. Yan, nagpauban man gud na oh.
Ilog.